Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Monday. So for this video, this video is sasagutin natin yung mga tanong sa pinost kong kung paano kumuha ng I C V or how to get I C V or yellow card. So ito na nga. But before that, disclaimer muna. Opo, kasi hindi naman ako government employee ng B O Q or something sa vaccine. Ang isi-share ko lang sa inyo is yung nalalaman ko lang about sa ganyang bagay para at least paano makatulong ako, diba? At masagot ko yung mga tanong nyo. Siyempre, para matan-, para masagot ko yung tanong nyo, nag-research ako online para naman kahit paano may alam na kayo. Mm-mm. So ito, ang tanong ni Kuya, sabi niya, Ma'am, may tanong ako kasi yung COVID vaccine ko is single dose lang, yung Janssen, tapos walang booster. Makakakuha pa rin ba niyan? Sabi niya. Sa B O Q po kasi, pag kumuha ka ng yellow card, pag kumuha ka po ng yellow card, kung ano po yung naka-record lang doon sa vaccine card mo po is yun lang po, yun yung marirecord doon sa yellow card na kukunin mo. Actually, seven months ago pa siya nagtanong, kaso nag-reply naman ako. Kaso, syempre, iba pa rin yung i-explain ko, di ba? Kung ano po yung laman ng vaccine card mo, kung nagpa-booster ka or hindi. Sa ako, hindi ako nagpa-booster. Ano lang ako, dalawang beses lang ako ininjikan. Hindi na ako nagpa-booster. So, ayun, yun lang yung naka-record dun sa yellow card ko. So, ayun. And sana, okay. <laughs> Makatulong ako sa'yo, kuya, no? And next naman natin is tong si Kuya. Ayan. Itong si Kuya. Ano ba yun? Wait, wait. Itong nagtanong, yata at the word within I five B. Basta ito yung tanong niya. Paano po pag nawala yung vaccine card? Based on my research, kasi nag-research ako talaga, kasi hindi naman ako ano, empleyado ng gobyerno tungkol sa mga ganyan, no? Nag-research ako, kuya, para makatulong ko sa iyo. Sure. Nag-research ako kasi iba po yung, ah, malaki po yung difference ng about dyan sa vaccine kaysa dyan sa yellow card na yan. Kasi yung yellow card, yung For health po yata yan ng international kung saan ka babiyahe, ganon. Kasi po, pag nawala po yung vaccine card mo, ang alam ko, alam naman natin ngayon kung sa, kung anong panahon na tayo ngayon, ang technology ay lumalaganap sa ngayon, te, opo. Kung ma, kung nag, alam ba, kung nag-vaccine ka, na nagpa-vaccine ka, tapos nawala yung vaccine mo, ah, uh, mas piniprefer kung sabihin ko talaga si Kuya is pumunta ka ng ano, ng D O H or sa City Hall, ganun. Kasi lahat naman ng department ng L G U ngayon ng gobyerno is may record po sa computer. So, ayun, pumunta ka po dun sa pinakamalapit na, usually sa Maynila, alam ko na sa N C R sa ano eh, sa City Hall, ayun. Kung nasa Maynila ka ngayon, pumunta ka ng City Hall, humingi ka po dun ng VaxCert. Pa, kasi yung sa VaxCert, nandun, nandun din yon naka-record yung vaccine, nagpa-vaccine ka, ganun, or hindi. Alam ko nandun yun. And then, pag kumuha ka naman ng yellow card kasi, kung ano yung nakalagay din sa vaccination certificate mo, pwede yun, papakita mo dun, yun yung dadalhin mo sa opisina ng B O Q. Yun po yung alam ko. So, lang naman, dalawa lang naman kayo nagtanong. So, sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. Dali lang naman kasi yung process na pag kumuha ka ng yellow card. Basta, ang importante may vaccine ka, tsaka I D, ganun. Pero before nyan, kailangan mo pa rin mag, ano, appointment online kasi hindi sila, I don't know sa ngayon kung nagpa-process sila face-to-face kasi nga dati, di ba, online kami. So, online pa rin sila. Kailangan mo mag-appointment online. Parang ga, parang katulad lang din ng ano, ng tawag sa passport. Kasi yung passport days or, oh, pwede days mo na makukuha yung ano nila eh. Pero kasi yung B O Q, yung yellow card na yan, pag halimbawa nakapag-appointment ka na, basta marireceive mo agad yung yellow card pag nakaset ka na ng appointment, saka pumunta ka dun. So, yun lang. Sana nakatulong and comment pa rin kayo kung ano yung mga katanungan nyo tungkol sa ano. Kasi, willing naman ako mag, ano, willing naman ako tumulong, mag, tumulong mag-research. <laughs> Ganun. So, yun lang mga be. And hoping nakatulong ho ako sa inyo. And yeah, don't forget to like, comment, and subscribe. Siyempre, pa-share din naman yung video na to para makapag-share naman sa iba. So, bye-bye. Thank you for watching.